Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malambot na nga na po ngayon, ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may inamin nga na po si Damian Lillard sa Los Angeles Lakers at ang pagbabalik ni Gabe Vincent. Matapos lamang nga po mga katrops na mag-struggle ang Los Angeles Clippers ng nagdaang Pebrero, ay hindi na nga po nila ito nahihinto gayong patuloy pa rin nga po silang natatalo laban sa mga malalakas na koponan. Umabot na rin naman nga po sa 1 win at 9 losses ang kanilang record laban sa mga nakakaharap nilang winning team matapos silang matalo sa kanilang last game laban sa Indiana Pacers. Kaya maging ang kanilang head coach nga po na si Ty Lue ay hindi na rin naman nakapagtimpi na real talk ang buong Los Angeles Clippers dahil sa kanilang mga pagkatalo. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa media, ang bagong identity nga daw po nila ngayon ay ang pagiging malambot ng kanilang team since kahit man nga po kulang na ng player ang kanilang mga nakakalaban ay hindi pa rin nga po sila dito manalo-nalo dahil sa kanilang mga kapabayaan sa kanilang opensa at depensa. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may inamin nga na po si Damian Lillard sa Los Angeles Lakers at ang pagbabalik ni Gabe Vincent. Matapos nga po mga katrops na matalo ang Milwaukee Bucks sa kanilang game ngayong araw laban sa Los Angeles Lakers, ay isa na nga po sa mga sinisi dito ng kanilang mga fans ay ang kanilang point guard na si Damian Lillard. Sa katunayan, bagamat man nga po nakapagtala ito ng 27 points, ay umabot lamang nga po sa 9 out of 27 ang kanyang shooting sa field goal at 3 out of 40 naman sa 3-point line sa kanyang minus 5 pagdating sa efficiency rating. Maging si Damian Lillard nga po ay inamin na napakarami nga na po talaga silang isinablay na tira sa kanilang naging laro laban sa Lakers. Maganda rin naman nga po sana ang kanilang ball movement plus nagkakaroon pa sila ng mga magaganda at libreng tira sa loob ng court. Sadyang hindi lamang nga po nila ito na ipapasok ng maayos na siyang rason bakit sila natambakan at natalo pa sa kanilang laro. Pinuri rin naman nga po ni Lillard ang Lakers, gayong magaganda nga na po ang ginawa nitong plays lalong lalo na sa second half ng kanilang laban. Maliban na rin nga po sa shooting ay binatikos rin naman nga po ng mga fans ang depensa ni Lillard since ilang beses nga po nitong napabayaan si Reaves sa 3-point line na siyang dahilan bakit uminit nga po ang shooting nito sa Los Angeles Lakers. And speaking of Lakers mga katrops, ay may lumabas na rin naman nga pong balita ngayong araw na bagamat man nga po hindi kasama si Gabe Vincent sa kanilang game ngayong araw laban sa Bucks, ay inaasahan na nga na po na makakasama na ito kahit anumang oras sa kanilang ginaganap ngayon na 6-game road trip.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.